Kinasuhan ng ating Task Force K K K, si Attorney Jeryll Harold Paz Respicio. Isa po siyang abogado at uh, tumatakbo bilang Vice Mayor dyan po sa may uh, Isabela, uh, province of Isabela, sapagkat uh, meron po siyang mga pinalabas sa ating pong uh, sa social media, sa Facebook, more particularly, na mga video na sinasabi niya na kaya daw niyang uh, manipulahin ang ating vote counting machines, at sinasabi rin niya na meron daw siyang mga meron daw mga back uh, backroom uh, uh, program na kayang uh, gawa ng paraan ang lahat ng uh, ang, ang eleksyon. At in fact, nagpakita pa siya doon sa pangalawang video niya ng uh, uh, actual daw, kunwari, actual na minamaniobra niya ang halalan. Ito po ay napaka-dangerous, napaka-mapanganib. Maliban sa misinformation, napaka-mapanganib po ito sapagkat isipin nyo, ngayon pa lang kinukondisyon ang isip ng sambayanan na pwedeng gawa ng paraan ang ating pong halalan at uh, sa isang banda kung siya ay tumatakbo, isipin nyo rin, kung bigla siyang manalo, sasabihin dahil sa produkto yan ng kanyang pagmamaniobra, o kaya naman pag natalo, sasabihin niya na minaniobra ng iba yung resulta ng ating pong uh, halalan. Hindi po papayag ang COMELEC. Ito po ang kauna-unahan na kaso na final ng Task Force K K K laban sa cyber sa issue ng cybercrime, and at the same time, uh, sinabi rin po sa atin ng task force na magpa-file sila ng formal na disqualification case laban sa naturang uh, personalidad, and at the same time, magpa-file din ng disbarment case sa ating pong uh, Integrated Bar of the Philippines. Nalaman din po namin na siya pala isang accountant, and therefore magpa-file din po ng karampatang kaso para ipatanggal ang kanyang lisensya sa Professional Regulatory Commission. Gusto natin patunayan po dito na hindi basta-basta pwede ka magbigay ng kahit na anong pananalita na nakakasira sa kredibilidad hindi lamang ng institusyon, kundi ng ating halalan lalong-lalo na. Hindi po pwede dito yung lakasan, tapang-tapangan at pagkatapos hindi mo haharapin yung consequence ng iyong ginagawa. Hindi po ang COMELEC po ang, uh, ang, uh, ang, ang tinitira niya dito, kung hindi ang buong proseso at integridad ng ating pong halalan. Hindi po papayag ang COMELEC sa mga ganito. In fact, gusto namin sabihin, ganito rin ang gagawin ng Task Force K K K, whether yung sasabihin, ilalagay sa social media, o yung misinformation or disinformation or fake news ay against sa isang tao, against sa isang kandidato, against sa isang political party or party list, o against sa mga botante. Ang task force po ay poprotektahan kung ano yung tama at makatotohanan lamang. So ito po'y simula pa lamang. Gusto natin sabihin sa lahat na Na sana mag-iingat naman tayo sa ating pong mga linalagay sa ating pong social media. Once you click, permanente na po kasi iyan. Huwag din sabihin sana na napaka-onion skin ng COMELEC. Hindi po yun pagiging onion skin. Sinabi na po natin, lalabanan natin ang fake news, ang misinformation at disinformation. Ito po yung pagpapatunay ng paglaban na yan. In fact, pinat-, pinatake down na po natin yung mga post niya. Well, hindi nyo na po makikita yan sa Facebook sa kasalukuyan. Uh, pero properly save, uh, save na po yung lahat ng mga na-post niya, yung mga video at yung po yung mga ebidensya na naipresenta natin sa City Prosecutor's Office ng Manila.